Ang ilan sa ating mga Pilipino, kahit na nakapag-asawa na ay nananatiling nakapisan sa mga magulang. Ang ilan na nga sa mga dahilan dito ay upang maalagaan ang kanilang mga magulang kahit na may asawa na. Ang ibang dahilan naman ay wala pa umano silang sapat na kakayanan para bumukod. O kaya naman, hindi man naninirahan sa iisang bubong ay nasa iisang compound lamang sila. Dahil meron silang malawak na lupain para doon magsama-sama. Kaya nangangahulugan ito na ang isang pamilya ay karaniwang kasama ang mga lolo't lola o ilang kaanak na naninirahan sa iisang lugar. Katulad ng kwento natin ngayon, ang labing pitong miyembro ng pamilyang Yang ay naninirahan lamang sa iisang compound sa nayon ng Yema Village, kung saan ang halos lahat ng miyembro ng angkan ay naging biktima ng isang karumal-dumal na krimen matapos ang kanilang masayang sama-samang huling hapunan. At ang tanging natitira na lamang na buhay sa kanilang pamilya ay ang magkapatid na sina Ana at King Pei na parehong nakatira at nagtatrabaho sa ibang lugar. Paano nga ba makakatulong sa paglutas ng kaso ang magkapatid na Ana at King Pei? Kung nais mong malaman ang buong detalye, tara at aking isasalaysay. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Yang King Pei ay isinilang noong nineteen eighty-nine sa China. Siya ay isa sa dalawang mga anak ng kanyang mga magulang. Ang kanyang kapatid ay isang babae na papangalanan nating Ana. Ang pamilya ni King Pei ay hindi mayaman. Dahil dito, sa murang edad pa lamang, nakapagbanat na ng buto ang batang King Pei. Matapos makapagtapos ng elementarya, huminto na siya ng pag-aaral. At katulad ng karamihang kabataan sa kanilang nayon, sila ay lumilipat sa malalaking lungsod upang doon makipagsapalaran at magtrabaho. Kaya siya ay nanirahan at nagtrabaho sa Kunming, China. Habang ang kanyang nakatatandang kapatid na babae na si Ana ay sa ibang lugar. Ang kanilang mga magulang naman ay nanatili sa kanilang compound sa isang nayon sa Yema Village, Yunnan Province, Southwest China. Bagaman malayo si Ana sa kanyang mga magulang, minsan sa isang taon ay pumipilit itong umuwi upang mabisita at makamusta ang kanyang mga magulang. At si Ana rin ang sumusuporta sa kanilang ama at ina upang kahit papano ay mapabuti ang kanilang pamumuhay. Ngunit ang ugali at ginagawa ni Ana ay taliwas sa pananaw ni King Pei. Dahil makalipas ang sampung taon, doon lamang siya nagpasyang umuwi sa kanilang nayon upang bisitahin ang kanyang mga magulang. At hindi man lang nakatanggap ng kahit anong pinansyal na tulong ang ama at ina mula kay King Pei.
Gayunpaman, hindi naghinanakit ang kanyang mga magulang dahil kilala siya ng kanyang ama, ina at kapatid bilang isang taong laging gustong makapag-isa at solong tinaguyod ang sarili. Sapagkat hindi siya sanay makisalamuha sa mga tao, lalong-lalo na sa kanyang kanayon at hindi rin siya humihingi ng tulong sa iba. Kaya kapalit noon ay hindi rin naman siya nagbibigay. Gayunpaman, sa kabila ng ganong pag-uugali, nagkaroon ng pagkakataon na makakilala at maging kasintahan ni King Pei ang isang babae na papangalanan nating Maria. Kalaunan, sina King Pei at Maria ay nagpasyang magpakasal. At silang dalawa ay biniyayaan ng isang malusog na anak na babae. Sa binuong pamilya ni King Pei, noong una, naging responsable siyang padre de pamilya. Hangga't maaari, todo kayod siya sa kanyang pagtatrabaho. Sa katunayan, pinipilit niyang mag-overtime sa trabaho upang sa ganon mabigyan niya ng sapat na pera ang kanyang asawa para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Subalit noong June twenty sixteen, nabago ang lahat. Dumalas na ang paggamit ni King Pei ng social media kung saan marami siyang nakakachat na iba't ibang babae. At kung minsan lumalayo pa siya sa kanyang asawa sa tuwing may kinakausap ito sa kanyang telepono. At ang dating nagbibigay ng higit o sapat na pera para sa kanyang mag-ina ay naging madalang na. Ang palagi na niyang ibinibigay sa kanyang asawa ay hindi lalampas sa three hundred Chinese yuan o two thousand five hundred pesos kada buwan, na hindi nagbibigay ng anumang dahilan kung bakit kulang na ang binibigay nitong pera sa asawa. Ang lahat ng pagbabagong yun ay naganap ng nakaraang humigit kumulang na tatlong buwan, sapagkat ng mga panahon na yon, nalulong na si King Pei sa sugal at sa mga babae. Halos lahat ng kanyang sahod ay napupunta na lamang sa kanyang bisyo. Ang masaklap pa dito, nabaon na rin siya sa utang. Isang araw nagpaalam siya sa kanyang asawa na pupunta muna siya sa kanyang mga magulang upang doon magtrabaho sa kanilang nayon. Ang mga magulang naman ni King Pei ay buong puso siyang tinanggap. Dahil wala naman silang alam na ang kanilang anak ay isa ng lulong sa sugal. Sa ilang araw na pamamalagi sa poder ng mga magulang, nagpapakita si King Pei ng maayos na trabaho. Sa katunayan, humiling siya sa kanyang ama na ibili siya ng isang truck upang mapadali ang kanilang trabaho sa pagde-deliver ng kanilang produkto. Ang kanya namang hiling ay hindi tinanggihan ng ama sapagkat alam nilang hindi ito palahingi at alam nilang makakatulong naman ito sa pagpapalago sa kanilang negosyo. Subalit makalipas lang ng ilang araw, nalaman din ng mga magulang ni King Pei na sugarol na ang kanilang anak. Dahil maliban sa napapabayaan nito ang negosyo, nalulustay na nitong unti-unti ang pera ng kanilang pamilya. Kaya mula noon naging mahigpit na ang kanyang ama sa pagpapatakbo ng kanilang negosyo, lalong-lalo na sa pera. Noong September twenty-eight, twenty sixteen, dahil sa magandang naging bentahan ng kanilang produkto, naghanda ng kaunting salo-salo ang mga magulang ni King Pei sa kanyang mga kapatid. Ang mga kapatid ng ama ni King Pei ay mga kapitbahay lamang din nila, dahil sila ay nakatira sa isang malaking compound.
Kaya inimbitahan ng bawat pamilya na may kabuuang bilang na labing pitong miyembro. Matapos ang maikling salo-salo, ang lahat ay umuwi na. Ang tanging natira na lamang sa kanilang bahay ay ang mga magulang ni King Pei at siya. Nung mga oras na yon, humingi ng pera si King Pei sa kanyang ama. Dahil katulad ng kanyang unang nabanggit, nagkaroon na rin si King Pei ng mga utang sa ibang tao. Kung saan ang mga ito ay pilit ng pinagbabayad si King Pei kasabay ng pagbabanta. Kaya dahil doon, pinilit din ni King Pei na pahiramin o bigyan siya ng kanyang mga magulang ng halagang nineteen thousand Chinese yuan o katumbas ng halos dalawang daang libong piso. Subalit tumanggi ang ama na bigyan siya ng hinihiling niyang pera. Kinabukasan noong September twenty-nine, twenty sixteen, pumunta si Ana sa kanilang nayon upang bisitahin ang kanyang mga magulang na dala-dala ang ilang regalo at prutas para sa kanila. Pagkarating, ibinaba niya kaagad ang mga dalang regalo at prutas mula sa kanyang sasakyan. Habang ibinababa, tinatawag niya ang pangalan ng kanyang ama at ina. Subalit nagtataka siya dahil wala man lang tumutugon sa kanyang tawag ni walang sumasalubong sa kanya katulad ng karaniwang araw tuwing siya ay bumibisita. Bagaman nagtataka, patuloy niyang ibinababa ang kanyang mga gamit at saka diretsyong pumunta sa harapang pinto. Kakatok sana siya sa harapang pinto, subalit napansin niyang tila ito ay nakabukas. Kaya diretso na niya itong binuksan. Sa kanyang pagbukas, isang nakakagimbal na eksena ang kanyang nasaksihan. Sa kanyang harapan, nakita niyang nakahiga na ang kanyang mga magulang na kapwa walang buhay at naliligo sa sarili nilang dugo. Ang kanyang ama ay nakasubsob sa sahig na puno ng dugo na may halos sampung saksak. Ang pinakamalalim na sugat na may sukat na may higit na sampung sentimetro ang haba ay sa kanyang likod, kung saan makikita ang lamang loob nito. Habang ang kanyang ina naman ay natagpuang nakahandusay sa isang upuan na may pinsalang dulot ng parehong armas. Ngunit kahit wala itong sugat sa kanyang likod tulad ng kanyang asawa, isang malalim na saksak sa leeg ang natamo nito, sapat na upang bawian ito ng buhay. Bagaman nabigla sa pagkakatuklas sa mga magulang, agad niyang nilapitan ang mga ito habang umiiyak at litong-lito sa nangyayari. Maliban sa walang buhay ng mga magulang, nakita rin niya sa paligid ang mga bakas ng dugo, mga nagulong kasangkapan at mga nagkalat saan-saan na mga muebles. Matapos na mapagtantong ang kanyang mga magulang ay talagang wala ng buhay, agad niyang tinawagan ang mga pulis. Habang tinatawagan niya ang mga pulis, isang malakas na sigaw ang kanyang narinig sa labas. Kaya lumabas siya upang tingnan ito. Nakita niya ang isang babae na tumatakbo mula sa katabing bahay palabas ng gate ng kanilang compound. Ang babae ay sumisigaw ng tulong habang binabanggit ang salitang, "Tumawag kayo ng pulis, may mga patay!"
Matapos madiskubre ang mga bangkay, isa-isa na ring dumating ang ilang mga tao sa paligid ng compound. Kaya ang dating mapayapang nayon ay binalot ng takot at pangamba dahil sa natuklasang karumal-dumal na pagpatay. Sapagkat nalaman nilang hindi lamang isang pamilya ang pinatay, kundi ang lahat ng tao sa compound na may bilang na labing siyam na miyembro. Makalipas ang ilang minuto, ang mga pulis ay dumating na sa pinangyarihan ng krimen na hindi lamang gamit ang isang patrol car. Kaya ang tunog ng sirena ang halos umalingawngaw sa buong nayon kasabay ng pagdadalamhati ni Ana. Sapagkat hindi lamang ang kanyang mga magulang ang pinatay, kundi halos buong angkan niya ang nawala. Pagkarating ng mga pulis, agad silang nag-imbestiga sa pinangyarihan ng krimen. Katulad ng aking nabanggit, labing siyam na miyembro ng pamilya ang mga namatay. Ang unang bahay ay kinabibilangan ng mga magulang ni Ana, ang ikalawang bahay ay may tatlong miyembro ng pamilya, ang ikatlong bahay ay may tatlong miyembro, ang ikapat na bahay ay may pinakamalaking bilang na may kabuoang anim na miyembro ng pamilya. At ang huling bahay naman ay may limang miyembro ng pamilya. Ang isa sa mga biktima ay isang bata na may edad na tatlong taong gulang at ang pinakamatanda ay seventy-three years old. Matapos isa-isang siniyasat ang bawat bahay, kinapanayam ng mga pulis si Ana at ang babaeng sumisigaw. Ayon sa babaeng sumisigaw, tuwing umaga, pumupunta siya sa isa sa mga bahay ng biktima upang sabay na pumunta sa palengke. Subalit ng mga panahon na yon, nang makarating siya sa bahay ng biktima, napansin niyang nakabukas ang pinto. Kaya kumatok ito kasabay ng pagpasok sa loob. Nang siya ay nakapasok, tumambad sa kanya ang mga katawan ng mga biktima na wala ng buhay at naliligo na sa sariling dugo. Nang makita ang eksenang yon, agad siyang nagsisigaw ng tulong palabas ng gate ng compound. Matapos nun, kinausap rin ng mga pulis si Ana at sinabi naman niya ang mga pangyayari mula nang dumating siya sa nayon hanggang sa nakita niya ang mga magulang na kapwa patay na. Pagkatapos nun, tinanong siya ng mga pulis kung sa tingin niya na may taong gustong pumatay sa kanyang mga magulang at angkan. Nabanggit niya na may isa pang bunsong kapatid ng kanyang ama na papangalanan nating Carlito. Nung dalawang taon na ang nakararaan, nagkaroon ng alitan ng panganay na kapatid ng ama ni Ana na papangalanan naman nating Miguel at ang bunsong si Carlito patungkol sa hatian ng lupa. Nang nagtalo sina Carlito at Miguel, kinampihan ng buong angkan si Miguel dahil sa tingin nilang nasa tama ito. Kaya naman nagalit si Carlito hindi lamang kay Miguel, kundi sa buong pamilya. Pagkatapos, pinagbantaan silang lahat ni Carlito na gaganti siya sa pang-aapi umano nila sa kanya. Magmula noon, umalis na sa nayon si Carlito kasama ang kanyang sariling pamilya at hindi na muling nagkaroon ng balita sa kanya.
Maliban sa tiyuhin na si Carlito, nabanggit din ni Ana na may isa pa siyang nakababatang kapatid na lalaki na si King Pei. Ayon sa kanya, nagkaroon ng pagtatalo ang kanyang ama at kapatid nang nalaman nilang nagsusugal ito. Pinagsabihan umano ng ama ang kanyang kapatid. Subalit sinabi ni Ana na kahit pinagsabihan si King Pei ng kanyang ama, mahal na mahal pa rin nila ang isa't isa. Kaya malabong gawin nito ang ganong karumal-dumal na pagpatay sa buong angkan. Maliban sa binanggit ni Ana ng mga tao, nalaman din ng mga pulis na may isang lalaki ang madalas na pumupunta sa bahay ng kanyang ama. Dahil sa nakalap na impormasyon, mabilis na bumuo ang mga pulis ng tatlong grupo upang hanapin ang tatlong taong nabanggit na maaaring maging susi sa pagtuklas ng kaso. Samantala, matapos maatasan ng tatlong grupo, ang ilang mga pulis naman ay patuloy na nag-iimbestiga sa pinangyarihan ng krimen. Batay sa pagsisiyasat, tila ang kusina lang ang hindi hinalughog ng salarin sa bawat bahay ng mga biktima. At sa bawat bahay, ang ilang mamahaling gamit lang ang tila nawawala. Kaya pinaniniwalaan ng mga pulis na pagnanakaw ang motibo ng salarin. Sa patuloy na pag-imbestiga ng mga pulis sa mga bangkay, sa unang bahay, natagpuan ang tatlong miyembro na nasa sala at nanonood ng T V na kasalukuyang nakabukas pa rin. Sa ikalawang bahay, ang isa sa mga miyembro ay nasa kusina habang ang dalawa naman ay nasa silid. Ang ikatlo namang bahay na may pinakamaraming nasawi, ang lahat ay natagpuan sa kani-kanilang mga kwarto na pawang lahat ay natutulog na. Habang ang ikaapat na bahay naman ay nasa kanila na ring kwarto at natutulog na rin. Batay sa mga sugat ng mga biktima na maraming tama sa kanilang likod, sila ay ginamitan ng kutsilyo at asarol. Makalipas ang ilang oras na pag-imbestiga, ang tatlong grupo ay nagbigay na ng mga impormasyon patungkol sa tatlong taong nakatalaga sa kanila. Ang Team one na nakatalaga sa isang lalaking madalas na pumupunta sa bahay ng ama ni Ana ay nagulat patungkol sa pagkakakilanlan ng lalaki. Batay sa tala patungkol sa lalaki na papangalanan nating Mario, ang dahilan umano ng kanyang pagpunta sa bahay ng ama ni Ana ay upang alokin ito ng mga lupa na ibinebenta sa kalapit na nayon. Subalit ang kanyang mga inaalok na lupa ay isang uri lamang ng panloloko. Kaya nang malaman ng ama ni Ana na niloloko siya, pilit nitong kinukuha ang pera na una na niyang naibayad, kasabay ng pagbabanta na isusumbong siya sa mga pulis. Dahil sa pagbabanta ng ama, natakot si Mario na mahuli ng pulis kaya isang linggo bago ang pagpatay, lumipat ito sa ibang lugar upang magtago at doon na lamang ituloy ang panloloko sa ibang tao. Ang kanyang alibay ay nasuportahan ng mga ebidensya kaya siya ay inilabas bilang salarin. Ang Team two naman ay nagbigay ng impormasyon patungkol sa tiyuhin ni Ana. Batay sa nakalap, ang tiyuhin na si Carlito, ang nakaalitan ng pamilya, ay isang taon nang nakaratay sa higaan dahil sa sakit. Habang ang pamilya naman ni Carlito ay hindi kailanman naisipan pang bumalik sa nayon mula nang nangyari ang insidenteng awayan. Kaya dahil sa impormasyon, siya ay inalis na rin bilang pangunahing sospek sa pagpatay.
Samantala sa Team three naman ay nakakuha ng mahalagang impormasyon patungkol kay King Pei. Ayon sa kanilang nakuhang detalye, dahil sa pagkakalulong sa sugal, nangailangan ng malaking halaga si King Pei. Pinaniniwalaan ng mga pulis na maaaring may kinalaman si King Pei sa pagkamatay ng kanyang angkan. Sapagkat ang nakikitang motibo ng salarin sa pagpatay ay ang pagnanakaw na sa tingin ng pulis ay nauugnay sa problema ni King Pei. Maliban pa dito, natuklasan ng mga pulis ang isa sa mga mahalagang ebidensya. Nawawala ang truck na binili ng mga magulang ni Anna at King Pei. Kaya hinanap nila ito at natagpuan itong ibinebenta ni King Pei sa halagang one hundred thousand pesos. Dagdag pa sa ebidensyang magdidiin kay King Pei, nakita rin ang kanyang fingerprints at D N A sa pinangyarihan ng krimen. Kaya dahil sa ebidensyang yon, pilit na hinanap ng mga pulis si King Pei. Sa wakas, kinabukasan noong September thirty, twenty sixteen, si King Pei ay naaresto sa Kunming, capital ng Yunnan Province, mga two hundred kilometers ang layo mula sa compound ng angkan ng Yang. Sa istasyon, inamin niyang bumisita siya sa kanyang mga magulang noong araw na yon upang humiram ng pera para sa kanyang pamilya. Ngunit iginiit niya na wala siyang motibo para patayin ang kanyang mga magulang o sino man sa kanilang mga kamag-anak. Gayunpaman, inilatag ng mga pulis ang lahat ng ebidensyang nakalap at ang maaring motibo ng pagpatay. Kaya sa huli, walang magawa si King Pei kundi aminin ang kanyang ginawang krimen, hindi lamang sa kanyang mga magulang kundi sa buo niyang angkan. Batay sa kanyang salaysay, kinailangan niya umano ng pera. Kaya humiram siya sa kanyang ama ng halagang humigit kumulang na two hundred thousand pesos at ang pagmumungkahing ibenta ang truck. Subalit tumanggi umano ang kanyang ama. Kaya dahil sa galit, ginamit niya ang isang asarol upang patayin ang kanyang mga magulang. At dahil ang mga kapitbahay ay pawang mga kamag-anak at alam nila na siya ay umuwi sa kanilang nayon, nagpasya si King Pei na patayin pa niya ang labing pitong miyembro ng pamilya upang walang maging saksi. Matapos nun, naisipan na rin niya ang pagnakawan ng mga ito dahil kailangan nga niya ng pera. Pagkatapos ng pagpatay at pagnanakaw, iniwan niya ang kutsilyo at asarol sa lugar at nagpasya na siyang tumakas. Dahil sa mga nakalap na ebidensya at pag-amin ng salarin, noong July twenty-eight, twenty seventeen, sa Qijing City Intermediate People's Court, si Yang Qingpei ay hinatulan ng parusang kamatayan. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Security K S from Valenzuela City at H. Liza. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay King Pei. Ako po si G, maraming salamat.